Yellow, yellow mga katigang. I-unbox natin yung ano, yung dumating na aking package from Amazon. Tignan natin kung pangalan ko. O, pangalan ko nga. Kung kasi minsan, yung sa kapitbahay namin diyan, imbes na ano, sa kanila yon, sa amin dumating. Eh nakita nila, eh wala naman akong order, sabi, tinawagan ako. Kaya ngayon, i-unbox, tinignan ko muna kung sa akin nga. Box lang yata malaki. <laughs> Ayan. Oh, sa box, may box pa. May box pa sa loob. <laughs> Ayan. May box pa sa loob. Na mas maliit. Ayan. Ito ngayon, ang box na ano. Ito yung original niya. Tignan natin kung siya din ang ano. Sa Las Vegas. Ship to. Oh, sa Las Vegas siya nag ano. Okay. Buksan na natin. Wala na masyadong daldal. Kasi naiinip na. Okay, okay. Ibuhos na natin. Kasi mabigat. Ibuhos na natin. Ayun. Ito yung laman. Sa ano ito? Sa magkano to? Flooring. Ito sa passenger sa harapan. Ito yung sa driver. Ito sa likod. Malaki sa likod. Ito sa likod, sa back seat.
Ganyan. Ayan. Ito, maganda ito kasi kahit matapon yung ano, yung inumin mo. Kasi dito, ang style nila, pag umandar yung makina, yung mga bunganga ng mga ano, mga passenger mo, ay mag-start na rin magnguya. Kumain ka kung anong ano. Kaya ngayon, ito, tamang-tama naman siguro dito. Kasi may lock dito eh. Kasi pag hindi angkop sa ano, sa standard ng ano, ng Lexus at nakita ito, tatanggalin. Kaya lang ito, angkop naman siguro kasi yung talagang ano, talagang number ng NX 350 Hybrid 2025, yun ginugol ko, ito yung lumabas. Kaya angkop naman siguro sa kanila ito, hindi tatanggalin. Kasi pag nakitang ano, may ano kasi dito eh, kailangan merong lock dito eh. Kasi ayaw nila yung baka pumunta sa harapan at yan doon sa brake mo, pumunta ito, hindi mo na mai-brake. Yun ang ano nila. Yun ang purpose nila na hindi pwedeng hindi yung angkop at saka hindi naka-anchor. Kailangan naka-anchor. Lagi-lagi yan. Kaya ngayon, ilalagay ko at ipapakita ko mamaya pag nilagay ko. Okidoki mga katigang. Baboy!